20 anyos na lalaki sa Antipolo, kalaboso dahil sa bigla-biglang pananaksak pero ayon sa sospek, hindi totoo na kung sino-sino lang ang kanyang sinasaksak at iginiit niya na may mga tao lang siyang gustong gantihan. Si Vel Custodio sa detalye. Sa social media post na ito, nagbigay babala ang isang concerned citizen sa isang lalaking umaaligid sa barangay Kupang sa Antipolo. Ayon sa nagpost, bigla-bigla na lang daw nananaksak ng mga tao ang lalaki. Isa sa biktima ang mismong nagpost. Kita sa larawan na may dalang balisong ang lalaki na nasa pampublikong lugar. Nang makita ng mga otoridad ang naturang post, agad silang rumesponde para hulihin ang lalaki. So most wanted city level siya, Ah... No? Uh itong tao na to ay uh, napag-alaman na nananaksak ng mga estudyante uh, sa Mayamot. Uh, di man ang mga biktima niya ay estudyante. Ginagawa niya ito uh, out of trip lang. Trip lang niya. So pagka ikaw umakasalubong niya at nakakusundahan ka niya, sasaksakin ka nitong Buti na lang, ligtas naman ang mga biktima ng suspect. Nakipagtulungan ng pulis at tracker team at barangay para matiktika ng 20 anyo sa suspect na si Alias Calbo. Dahil sa social media, uh, background pa lang makikita na natin, magkakaroon tayo ng idea kung saan lugar ito. At uh, pwede tayo doon mag-umpisa doon sa... Sa ginamit ng background, mag-umpisa tayo roon, makikipag coordinate tayo sa lugar. At uh, most probably makakuha tayong information uh, leading kung saan talaga sa naglalagay. Nang mahuli na siya ng mga pulis, napag-alaman na may kaso na rin pala siya ng pagnanakaw. Itinanggi ng suspect na wala siyang pinipili sa mga sinasaksak niya. May tao lang daw siya na gustong gantihan, kaya siya nananaksak. Yeah. Abang pa po, galing ko trabaho, na, para po naangasap po sila sa akin, bigla pong inubad nila yung sombrero ko, sabi, inasal-asal po nila ako, sabi, bigla po nila akong binugbog. Sabi po, inabangan ko rin po sila yung pag-uwian po nila, doon po, po sila binalikan. Inamin ko po dahil po nasaktan din po nila ako, pero yung binibintang po nila sa akin, nanaksak daw po, bigla-bigla na yung sadyante, mali po sila, hindi po akong ganun tao. May pagsisisi naman daw si Alias Calvo sa ginawa niyang krimen. Hindi pala lahat ng bagay, kailangan mo gumanti. Sisi po kasi pagkakamali mo, kailangan mo bayaran niya. Pagkakamali ko po yun. Eh. Kailangan din yung pagkakamali din po sana nila, tama rin po sana nila. Haharapin sa suspect ang kasong attempted homicide kasabay na nauna ng naihaing kasong robbery. Vel Custodio, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.